Magandang umaga mga ka-farmers, andito tayo sa ating bukid. So magwa one week na ito, no? Ang ating sabog palay, yung dry seeding natin na nag-ulit tayo. So ito, dinaanan ng konting baha. So tamang-tama itong tubo niya. So humupa na rin yung ulan na may parating na bagyo. Apat na araw ito inulanan gabi-gabi. So nakasurvive na rin sa awa ng Diyos ito. Tumutubo na itong ating binhi. Yan. Yan natin. So isang masikat na araw nga, no? Sinuwerte tayo ngayon. Kahapon, mga ka-farmers, mga kagintong palad, sinuwerte tayo. Bakit? Lumabas yung P R C board natin, pumasa tayo ng L E T exam for teacher. Alhamdulillah mga kagintong palad, isang magsasakang guro na pumasa sa board exam. So hindi biro po ang pinagdaanan natin na maipasa ang board exam. Kasabay itong ating mga activities ginagawa dito sa ating bukid. Nagsasabay-sabay natin yan mga ka-farmers, mga kagintong palad. Ganyan katindi ang uh, buhay ngayon. So yan, makikita niyo mga ka-farmers, ayan, ganda ng tubo ng ating binhi. Isang certified na binhi ito na binili natin sa may Pigkawayan, dalawang sako na inulit natin ito sa ating area. Yung kasamahan ko, si Director, yung ating kuya, oh, okay okay yung kanyang area dyan. Makikita niyo yung green na green yung kanyang uh, area dyan. So umulit din yan, nagsabog palay din yan siya. So ayan ang unang tumubo, yung unang uh, sinabog palay niya na dry seeding na akala niya hindi nga tumubo. Pero nung iararo namin doon sa mga unang vlogs natin, nag-araro kami doon, nag nagkuliglig yung hand tractor natin ang ginamit. Akala namin hindi na tumubo. So sa kagandahan, kaswertihan, ito ang unang tumubo. So nakasabog palay ulit siya. So yan, naulit yan. So merong mga butil dyan na nahuhuli na ito, dito kayo, nandito kami ngayon sa area. Mag-spray nga siya ng pamuksa sa damo. Ako nga, uh, spray na, spray ako ng ito, dala-dala ko Agroban. Spray tayo para makapenetrate tayo sa damo natin. So yun lamang po uh, mga ka-farmers. Isang maswerteng araw ngayon. Kahapon after my pray prayer sa Jumat Friday. So sa kaswertihan palad, no? So nakita natin yung result sa P R C natin na pumasa tayo sa L E T. Maraming salamat kay Sir Melvin Buracho sa kanyang page. Isa siya sa uh, pinagkunan ko ng source para maipasa ang board exam. Secondary po, major in mathematics yung ating uh, major. So maraming salamat na rin sa page ni Leonalyn, yung uh, mathematics tutorial uh, sa mga mayroong naiambag sa atin, no? Sa maipasa natin ang board exam. Hindi po biro ang pinagdaanan natin. And also the uh, C B R C L E T, nag, nag-review din po ako, pero nung two thousand nine, nineteen, uh, nung pag after the pandemic, na-review ako ng C B R C. Hindi po ako sinuwerte nung time na yon. Dalawang beses pa na failed ako, pero ito pangatlo na, so sinuwerte na tayo. So yun naman po mga ka-farmers, mga kagitnang palad, wala ito, mag-spray tayo dito. Salamat.